Ano yan? Asikasuhin na muna natin itong kawawang babaeng to. Ria, tawagan mo si Daddy, sabihin mo, sundin na kayong dalawa dito ni Mami.
Tawagan mo kagad ang daddy mo. Sabihin mo sa kanya, hindi ko maintindihan kung bakit iniiwan niya ako mag-isa dito sa ospital. Sabihin mo sa kanya, baka mamaya ako lahat ang magbayad nito. Wala naman akong kasalanan. Sabihin mo sa kanya, pumunta siya kagad dito.
Hi!
Hi.
How cute! Boyfriend mo?
Si Butch.
<laughs> Uso pa ba yan? Kasi pasay na yan eh.
Bigay sa akin ni Ria.
Yung braces mo, bigay din ba sa'yo?
Hi, Silves.
Hi, sweetheart!
Let's go. Hi, sweetheart.
Let's go.
Ano, saan tayo pupunta?
Basta cool ka lang dyan, ako nang bahala sa'yo. Planado ko na lahat.
Kuya, may panonorin kaming concert ni Butch.
Oh, bakit sa akin ka nagpapaalam? Baka mamaya mapahamak pa ako kay Mami niyan.
Kuya, sige na naman. Palusutan mo kay Mommy, please.
Sige na nga, sige na nga. Uy, basta uunahan mo lang ng uwi si Mami, ha?
Thank you, Kuya. Love you.
Thank you.
Butch.
Iuwi ko kagad si Ria pagkatapos ng concert.
Sige.
Bye! Ingat kayo!
Kuya, ingat ka.
Shall we?
Tara.
Ba't di ba ako pwedeng pumasok sa bahay niyo?
Ah, wag na. Hassle pa.
Gusto ko kasing mamit ang parents mo eh.
Tsaka na lang. Di ka na.
Happy anniversary.
Oo nga pala, no? 1 year na pala tayo. Pero parang ang bilis ng 1 year. Ang dami na kasi nangyari sa atin eh.
Well, at mangyayari pa.
<laughs>
Rance, tell me. Ano bang nagustuhan mo sa akin?
Ano nagustuhan ko sa'yo? Yung pagiging confident mo. Yung pa pag may ginusto ka, nakukuha mo. Eh ikaw, ano nagustuhan mo sa akin?
Basta unang kita ko pa lang sa'yo, I told myself, I just have to have you.
<laughs>
<laughs> Rance, do you really love me?
Of course.
Sweetheart, sa tingin mo we'll be spending more anniversaries together?
Years and years.
Rance, will you marry me? I want to have your baby's name. I wanna get married this year.
Ano?
Anong ano? Yan lang ba sasabihin mo? Akala ko sabi mo you love me. So anong plano mo sa atin?
Masyado mo naman akong ginugulat.
Hindi eh. Hindi kita ginugulat. I just want to know where I stand.
Ganito. Okay naman tayo ng ganito, di ba?
What? Hindi na ako okay. Gusto ko na magpakasal.
Silves!
I knew it. Wala ka talagang sense of commitment.
Yeah. Nakakapagod.
Yan na lang, te.
Ay, bababa na kita. O, dahan-dahan.
Aray, aray, aray. Tungkod ko. Yan.
Ay, tukod mo.
Ay, dahan lang.
Oh, yan. Oh. Ay, naku. May bigat ka yata.
Ate, nabibigatan ka ba sa akin?
Hindi, no. Niloloko lang kita. Kung gusto mo, buhatin pa kita hanggang sa bahay para makapanood ka ng sine, eh.
Ate, makakalakad pa kaya ako?
Oo naman.
Kailan pa yun?
Malapit na. Malapit na malapit na.
Ate, tutuloy mo ba ang balak mo?
Oo. Baka kasi swerte na ako sa Maynila eh. Mas madali nating mapapa-opera ang pan nitong si Junjun. At ikaw, pagpapatuloy mo yung pag-aaral mo. Kayo ni Junjun, pagkatapos nyo, ako naman. Pag natapos na ako, magtatrabaho tayong tatlo, ibibili natin ng malaking bahay si Lola.
Okay, di ba okay yun?
Okay? Teka, te. O, ano na naman yan? Mm-hmm.
Para makalakad na ako!
Mm. Tama ka dyan. Ako naman. Para matupad na lahat ng mga pangarap natin. Yeah!
Ito naman, para makapag-asawa si ate ng gwapo, mayaman at nakatira sa palasyo.
<laughs> Tama ka dyan. <laughs>
Anong gagawin mo sa Maynila?
Hindi ko pa ho alam.
Hindi ba magulo doon?
Lola, di ba napag-usapan na natin to?
Eh di pagtulong-tulungan natin, siguro naman eh.
Kung aasa lang ho tayo sa kita natin dito, hindi ho natin mapapagamot yung si Junjun.
Ate, babalik ka kaagad, ha?
Oo. Pagbutihin mo pag-aaral mo, ha? Ikaw na munang bahala kay Junjun at kay Lola.
Oo, ate.
La, huwag niyo patitigilin sa pag-aaral to si Carmela, ha? Magpapadala ako ng pera para sa pag-aaral niya.
Baka kung ano pang mangyari sa'yo, magulo doon eh.
Lola, okay lang.
Ate, oh. Para may kakampi ka. Ate, sorry ah. Kung hindi dahil sa akin, hindi ka na dapat aalis. Sensya ka na ah.
Okay lang ako. Basta ikaw. Sige la, alis na ho ako.
Ate, huwag kang makakalimot magdasal ah.
Pero alam mo, hindi talaga siya bagay sa'yo eh. Speaking of the devil.
Sylvia,
Hi.
you know I was about to call you eh.
Bakit?
Wala naman. Baka gusto mo ng merienda from here. Eh, dadalawin pa naman sana kita.
I don't think that's necessary. Dennis. Kilala mo na si Dennis Valdez, right?
Sylvia?
My boyfriend. Dennis, I want you to meet Randy and Ria, my friends.
Hi, nice to meet you.
Randy Soriano.
Hi.
Let's go.
Okay, let's go.
Excuse us.
Sige, pare.
Niya ako.
Ay naku, okay lang yun, no? Ayaw mo naman siya pakasalan eh.
Kahit na, hindi pa naman kami formal split ah.
Pwes ngayon, formal na. Alam mo, kuya, huwag mo na aksayin yung energy mo sa kanya.
Hoy Ria, nobody dumps me.
Eh, nireject mo muna siya, no? Ay, halika na nga, uwi na nga tayo.
Hindi. Hindi pwede. Dahil hindi pa buhay ang babaeng loloko sa akin.
Pinanganak na nga yan dun sa loob, oh.
Kahit na, babawi ako. Babalik rin siya sa akin.
Ay, naku.
Ang hihinto! Hold up to! Walang kikilos! O ikaw! O ikaw! Ito! Ano yan?
O kayo? Pinagod niyo ako? Ang lalakas na loob niyo! Yung mga wallet, isali niyo sa kanila!
Sorry po, pambibili ko lang po sana ng pang-makeup ko.
Anong makeup? Makeup ang kumukha mo dyan eh.
Eh naku, ang tapang mo naman.
Oh, wallet.
Siguro ang laki ng dala mong pera kaya lakas ng loob mo lumaban.
Anong pera? Wala ako dalang pera. 10 piso nga lang naman ang pitaka ko eh. Eh, ang bulsa ko pala.
10 piso? Itinaya mong buhay mo sa halagang 10 piso?
May I take your order, sir?
Yeah.
Would you care for some wine?
Sure. Ikaw.
Would that be white wine or red wine?
Ano pa bang color ng wine meron kayo?
Beer na lang. Ikaw.
Orange juice.
Yun. So, paano kayo magkakilala ng utol ko?
Yung neighbor ko, ang cousin friend ng neighbor ng cousin ng classmate ni Ria.
Ha?
Ganito yon. Yung neighbor ko may pinsan. Yung pinsan nun ang kaibigan ng neighbor ng cousin ng classmate ni Ria. Nakuha mo?
Oh.
Di mo naman nakuha eh. Ganito yon. Kunwari may kapitbahay ka. Tapos yung mommy niya may kapatid. Yung anak nun ang pinsan ng kapitbahay, di ba? So yung pinsan may kaibigan.
Oh my God! My God! Patay na yata! Iha! Hindi ko sinasadya! I'm sorry, Iha! Ako tulungan. Ako po, Diyos ko! Ay, Iha!
Ma, ano nangyari?
Ma, ano ba bawal yan dito?
Buti naman dumating kayo, mga anak. Ang daddy niyo nasan?
Nasa meeting ba siya? Teka, ma, ano ba talaga nangyari?
Nabundol ko siya eh. Dok?
She's still in a state of shock. Nurse, ihanda mo ang CT scan.
Dok, mabubuhay ho ba?
Huwag kang mag-alala, mabubuhay siya.
Ria, huwag ka nga maging morbid.
Kuya, nabasa ko kasi sa tabloid na minsan, mas mabuti pa raw na namamatay mga nabubundol. Kasi ipalilibing mo na lang. Eh kapag nabuhay daw, habang buhay kang hinga ng pera, tapos paaralin pa yung mga anak, yung mga kapatid, baka makulong ka pa.
Tignan mo, Randy. Tignan mo, natututunan itong kapatid mo sa boyfriend niyang...
Yagit?
I didn't say that, ha?
Hep, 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 hep. Ceasefire muna. Ceasefire. Asikasuhin na muna natin itong kawawang babaeng to. Ria, tawagan mo si Daddy, sabihin mo, sundin na kayong dalawa dito ni Mami.
Tawagan mo kagad ang daddy mo. Sabihin mo sa kanya, hindi ko maintindihan kung bakit iniiwan niya ako mag-isa dito sa ospital. Sabihin mo sa kanya, baka mamaya ako lahat ang magbayad nito. Wala naman akong kasalanan. Sabihin mo sa kanya, pumunta siya kagad dito.
Dok, ang sakit ng ulo ko.
Hoy, hindi ako doktor. Dahil walang doktor na natutulog sa loob ng kwarto ng pasyente.
Good morning! Iho, kamusta na siya?
Okay lang.
Dinalan kita ng damit, oh. Magbihis ka.
Thank you.
Kamusta ka na, iha?
Ano bang nangyari?
Bigla ka kasing tumawid. Nabundol ka. Pero binigyan ka naman nila ng kumpletong x-ray tsaka CT scan. Ang sabi naman nila, wala raw seryosong injury na nangyari sa'yo. Bugbog lang tsaka pasa ang meron ka sa katawan.
Pero huwag ka mag-aalala, iha. Pinagagamot naman kita eh.
Eh, sino ba kayo?
Ako yung nakabundol sa'yo.
Ang sakit ng ulo ko.
Baka dala lang yan ang pagkauntog mo.
Hindi ho. Nagugutom ho ako.
Ay, may dala akong pagkain para sa'yo. Eto, oh.
Hmm?
Apple.
<laughs> Salamat ho.
Iha.
<laughs> Tinay ho ang pangalan ko.
Alam mo, Tinay, hindi naman ako masamang tao eh. Ang katotohanan nga, hindi ko naman kasalanan yung pagkakabundol ko sa'yo eh. At saka, dapat aminin mo na may kasalanan ka rin sa nangyari dahil di ka tumitingin nung tumawid ka, hindi ba?
<laughs> Wala hong kaso sa akin yun. Hindi ko naman ho kayo pagsasamantalahan eh.
Naku, salamat naman, Tinay.
Kailangan ko lang ho ng trabaho at na matitiran.
Ha?
Eh, gusto ko sana eh, wag naman katulong. Kasi lahat ho ng kababayan ko yun ang nagiging trabaho eh. Kung pwede sana sa office.
Ah, office.